Tingnan natin yung kulo ng tubig. Yun oh, kita nyo? So gilid natin uli guys. Tingnan nyo yung ano, yung tunog niya. Oh. Tumutunog, di ba? Guys, kunin na natin. Mainit na to. Sumisipol na eh. Tingnan nyo. Oh. Lakas na apoy, no? Walang pagbabago. Tapos, lagyan natin ng, kasi kalahati lang. So, lagyan lang natin ng mga 3 o 4 na kutsara. Estimate lang guys ha. Ito, kita ko sa inyo. Welcome back to my YouTube channel again, Popong Pinero YT. Guys, magtimpla po ako ng denatured alcohol. Ito po yung luma natin, Flying Tiger. Ito yung bagong brand na bili po natin. Tag 35 pesos lang po. So tingnan natin kung paano ko tinimpla. Guys, marami pong nagsabi na yung denatured alcohol mahal po daw sa kanila. Pero sa amin, no, 35 pesos lang po. So, ibang brand po to. Tingnan natin. Sa City Hardware ko po to nabili. Kung bibili po kayo, may City Hardware kayo doon. Doon kayo bibili ng denatured alcohol. So, ito po yung brand oh, ng denatured alcohol. Nakita nyo. Denatured alcohol. So, lagyan po natin. Marami po kasing nagtanong sa akin, paano po timplahin, lagyan ng langis. So, i-estimate lang po natin guys ha. Kahit mga 6 na kutsara na langis. Ang ginamit po natin, cooking oil. Kung mayroon po kayong langis dyan sa niyog, pwede. Niyog din to eh. Yung panghaplas, pwede din yun. Pwede din yung langis sa motor, yung used oil. Kaso lang, hindi ako gamit noon kasi ano ako sa amoy. May amoy po siya. Kaya ginamit ko cooking oil. Kunti lang naman ilagay, hindi marami. So ito guys, Flying Tiger po ang brand nito. So ilagay lang po natin tong kalahati nito para malagyan po natin ng maayos na matimpla po natin yung cooking oil, yung langis. So ganito lang po. Ibang brand po to, 35 pesos. Ilagay po natin dito. Ito yung ipakain natin sa burner natin. Ipakita ko sa inyo mamaya yung burner natin. So ito guys, hinati ko na. Kita nyo? Nahati na silang dalawa. So takpan natin para hindi ma...
So pagkatapos, lagyan natin ng, kasi kalahati lang. So lagyan lang natin ng mga 3 o 4 na kutsara. Estimate lang guys ha. Ito, pakita ko sa inyo. Estimate lang po yan. Ang purpose po nitong langis, para hindi po maubos agad tong denatured alcohol natin. Ito po ang purpose ng langis. Kaya yung iba, palaging nagtatanong kung paano po daw i-mix. Pero pag hindi nyo gamitin, wag nyong haluan tulad dito. Hindi natin ginamit. So hindi ko hahaluan. Hahaluan lang natin po yan pag gagamitin. Pero pag hindi gamitin, pero ilipat natin ito mamaya sa magandang lagayan kasi na-open na, baka ma-expose siya, ma-expired agad. So again, City Hardware ko ito nabili ha, 35 pesos only. So pailawin po natin guys, paapuyin natin, tapos magpakulo tayo ng tubig, mainit na tubig. Pero maraming nagtanong kung pwede ba makaluto ng rice o ba magsaing ka ng rice. Of course, na-vlog ko na to kaysa nagsaing ako ng rice, naluto siya. 25 minutes lang. Pagkatapos nitong vlog na to, pakulo muna tayo. Kasi pinakita ko muna paano itimpla. I-shake lang muna natin. Tsaka natin paapuyin yung ano natin, burner. Samahan niyo ako guys. So ipakita ko sa inyo paano ko to ginawa, pero wag muna ngayon. Ito, may tube kasi ito sa loob. May compartment siya. Tapos nilagay yan dyan, oh. Oh. Yan. Tapos may mga butas-butas dito. Lagyan natin ng alcohol to. Mga dito, hanggang dito lang. Huwag nyo punuin. So ipakita ko sa inyo guys, lagyan natin ng alcohol. Tsaka mag-ano tayo ng pakulo tayo ng tubig. So may halo na po tong ano guys ha, may halo na po tong tawag nito. May halo na tong oil. So ang gawin natin, sindihan po natin yan. Mabilis lang to mag ano, sindi. Kasi ano to, highly flammable. Tingnan nyo. Oh. Kita ko sa inyo.
Tingnan nyo guys, kasi sindi lang. Mamaya, anuhin natin yan. Lagyan natin ng tubig. Magpakulo tayo ng tubig dito. Lagyan lang natin kalahati. Oh. Lalakas pa yan. Kaumpisa lang kasi. Mamaya, lalakas yan. Guys, tingnan nyo. Palakas na palakas. Pag mag-umpisa na yan dito, yung apoy sa gilid, ilagay na natin yung... Guys, tingnan nyo. Palakas na palakas yung apoy. Pag yung apoy lalabas na dito sa gilid, ibig sabihin, okay na yan. Ilagay na natin yung initan ng tubig. Tingnan nyo. Nag-umpisa na guys, di ba? Oh, hinihipan ko. Para may lumabas sa gilid. So ilagay natin tong ano ha. Subukan natin ilagay tong lagayan ng mainit na tubig. Pag may ganito kayo, mas okay. Pero pag wala, oh, malakas, di ba? Blue flame. Mamaya, lalakas pa yan. Kalalagay lang kasi natin ng ano eh. Pero lalakas yan mamaya. Lalabas yan sa gilid yung apoy. Maganda to guys, pang emergency. Pag maubusan kayo ng gasol, ito yung gamitin nyo. Ipakita ko sa inyo uli kung paano ko to ginawa, yung burner. Pwede din pababaan lang natin konti. Pababaan ko sana kasi hindi na ko na mahawakan yung burner, mainit na. Mamaya na lang. Oh, kaumpisa ng lumakas yung apoy. Mamaya lalakas pa yan. Hintayin natin kumulo yung ano guys. Kumulo yung anong tawag dito, yung kettle. So pinababaan natin yung burner kasi tinanggal natin yung ano niya, plate. Kasi sobrang mahaba, pero tingnan nyo guys, oh, lakas ng apoy. Nag-umpisa niya siya kasi mainit na yung burner eh. Tingnan nyo, oh. Nakita nyo, lumabas na sa gilid yung apoy, oh. Oh, para ng gasol yung pag tingnan nyo, parang gasol, oh. Tingnan nyo, blue flame na blue flame. Patayin natin yung ilaw. Tingnan nyo guys. Di ba parang gasol? Lumabas na kasi sa gilid yung ano, nakita nyo yung butas doon, oh, sa gilid-gilid. Diyan lumabas yung apoy. Kaya malakas siya tingnan.
Hintayin natin mga ilang minutes. Kukulo tong ano, yung pinakuluan natin tubig. Madali lang to kukulo, mga 15 minutes siguro. Wala pang 15 minutes, kukulo na to. Tingnan natin ha. I-ano natin guys. Tingnan natin yung apoy oh. Kita nyo? Di ba malakas? Oh. Makaluto to ng ano eh, yung rice. Oh, tingnan nyo, oh, narinig nyo guys? Ganyan siya kainit. Tumutunog yung ano, tumutunog na yung initan ng tubig. Dahil sa ang lakas ng apoy niya, tingnan nyo, parang gasol. Oh, ganyan yun ka-legit yung gawa natin. Hindi tumatakaw sa gas, sa alcohol. Subukan nyo. Yung iba kasi sabihin na matakaw daw sa alcohol. Hindi kasi kayo marunong mag-mix eh. Lagyan nyo ng ano, tama-tama na ano, huwag yung konti lang na oil ilagay. Huwag nyo masyado damihan para baka hindi na aapoy yung ano nyo, alcohol pag maraming. Pero tingnan nyo, oh, ginilid ko. Ang haba ng apoy, oh, aabot sa kamay ko. Oh. Nakita nyo, umabot sa kamay. Oh, ang init. Ilagay natin ulit. Narinig nyo guys. Ilang minutes pa yun ha. Oh, wala pang 15 minutes to, kukulo na to eh. So, igilid natin uli guys. Tingnan nyo yung ano, yung tunog niya. Oh. Tumutunog, di ba? Kalahati lang na tubig yung nilagay ko dito sa ano natin, kettle natin. Hindi natin pinuno. Tingnan nyo, oh. Kita nyo apoy, di ba? Pero pag magamit kayo nito, wag yung may malakas na hangin. Doon kayo sa ano, loob ng kusina o saan ba na area, wag yung sa expose sa hangin kasi yung apoy nito maano, sensitive eh. No, hihipan ko ah. Hihina yung apoy basta may hangin eh. Kailangan sa close area po siya. Huwag niyong i-expose pag nasa bundok po kayo, di hanap kayo ng area na wala masyado hangin. Pero legit po to guys, legit, legit yung ginawa natin. Tingnan nyo.
Pinakita ko lang uli kasi yung iba nagsabi kasi na matakaw daw. Hindi ito matakaw. Tingnan nyo kung ilan yung ano na ito ngayon. Matira. Parang hindi nakunan. Pakuluin muna natin yung tubig. Tsaka pinakita ko paano itimpla yung ano natin, denatured alcohol, kasi yung iba nagtanong kung paano daw minimix natin. So, pinakita ko kanina kung paano minimix. Tansyahin nyo lang, basta wag lang masyado marami. Kita nyo naman oh, tumutunog. Parang kumukulo na nga eh. Tingnan nyo guys, kita nyo. Ay, hindi masyado makita dyan kasi pinababaan ko eh. Pero tingnan nyo apoy oh. Oh. Kita nyo apoy? Narinig nyo yung ano niya? Tumutunog yung tubig. Malapit na to kumulo eh. Oh. Parang gasol guys, di ba? Oh. Lakas oh. Ganyan kalakas yung apoy niyan. Pero pag iganyan mo, hindi mo masyado makita kasi siyempre nasa ilalim eh. Pero pag igilid mo, tingnan nyo yung apoy oh. Grabe. So guys, tingnan nyo yung apoy ah. Ganyan oh. Ganyan kalakas yung apoy oh. Tingnan nyo. Oh. Oh. Abot pa nga sa kamay ko oh. Ang init. Ah. Grabe, ang init. Ganyan siya kalakas oh. Tingnan nyo, parang gasol. Kaya guys, pasipulin natin. Narinig nyo yung kulo, no? Malapit na yan eh. Tingnan nyo. Oh. Blue flame na blue flame eh. Dito guys, pakita ko sa inyo dito. Oh. Oh, lakas no? Pero mag-ingat kayo nito kasi nasubukan ko na to dati. Lumiliyab eh. Na kumalat kasi yung ano yan, denatured alcohol. Kaya huwag kayong magkumpiyansa. Si highly flammable po to. Dali lang siya ano sa apoy pag sindihan nyo. Oh. Narinig nyo siguro dyan na yung kulo ng tubig. Oh.
Malapit na to guys. Wala pang 10 minutes ha. Simula na nilagay natin. Pero mainit na yan. Pasipulin natin kasi sisipol tong ano eh, kettle natin. Para legit na legit talaga. Walang daya. Hindi ko na i-cut. Tuloy-tuloy na to. Pinakita ko lang sa inyo kung paano to ka legit yung gawa natin. Hindi to fake news. Tsaka pinakita ko na sa inyo ha, paano tinimpla yung oil at saka denatured alcohol. So gayahin nyo na lang yun. Basta wag lang masyado marami. Nasa sa inyo na yan kung gagamit kayo ng cooking oil, kasi yung iba sabihin nila na ano daw, mas lalong mahal kasi cooking oil yung ginamit. Kunti lang naman ilagay, hindi man marami. Saka itong denatured alcohol dito sa amin, 35 pesos lang. Iwan ko sa inyo kung magkano yung denatured alcohol. Kung magtanong kayo kung saan kayo bibili ng denatured alcohol, doon sa mga hardware. Sa amin, City Hardware eh. Marami doon. O kahit hindi sa City Hardware, basta hardware, mayroon yan sila. Nagbinta po yan ng denatured alcohol. Tingnan niya guys, sisipol yan mamaya. Sumisingaw na yung ano sa ano. Sumisingaw na yung init. Tingnan natin dito guys. Tingnan natin yung tubig. Tingnan natin yung kulo ng tubig. Yun oh, kita nyo? Kumukulo na, di ba? Pasipulin natin. Yun, sumisipol na oh, tingnan nyo. Narinig nyo? Lalakas pa yan sipol niyan. Tingnan yung apoy niya oh. Ang pagpatay pala nito guys, kasi maraming nagtanong kung paano patayin. Eh, magkuha ka lang ng kutsilyo. Hindi, joke lang. Kuha ka ng ano, basa na trapo. Tapos takpan mo. Para masupukit siya. Walang oxygen. So mawala yung apoy, di ba? Yun, oh. Sisipol na yan mamaya. Narinig nyo guys? Yun, oh. Malapit na. Yun, tumutunog na, oh. Ibig sabihin, mainit na yan. Wala pang 10 minutes, oh. Ilagay na lang natin 10 minutes.
Yun oh. Narinig nyo guys, sumisipol. Oh. Bilis, no? Ganda to pang camping o pang emergency. Emergency use. Pwede nito makaluto ng rice. Promise. Bukas o sunod na araw, magluto tayo ng rice nito. Pakita ko sa inyo. Guys, kunin na natin. Mainit na to. Sumisipol na eh. Tingnan nyo. Oh. Lakas na apoy, no? Walang pagbabago. So, ganito po yan. Binasa ko na tong trapo. So, pagpatay nito, dahan-dahan lang. Eh, baka matapon. Ganyan lang, oh. Yan. Yun. Takpan nyo lang para masupukit siya. Oh. Diba? Madali lang. Hayaan nyo muna. Tapos itong tubig, eh, siyempre, ilagay natin sa thermos. Sayang itapon. Init to guys ha, tingnan nyo. Oh. Oh, umuusok-usok. Diba? Ganyan katindi yung gawa natin. Eh, tingnan natin mamaya yung ano, natira na alcohol. Gaano siya kadami. Musok-usok pa yan guys ha. Hindi yan ano. Hindi yan trampas. So tingnan natin kung ilan yung natira na alcohol. Kung ilan kadami yung natira. Kasi nilagyan natin kanina, hindi naman puno yon, dito lang oh. Dito lang yon eh. Dito oh. Tapos tingnan nyo yung natira guys. Ang dami pa oh. Kita nyo? Ang dami pa natira oh. Tapos 10 minutes lang. Diba? Eh, 20 minutes, makaluto to ng ano eh. Yung rice. Subukan natin bukas o sunod na araw. Pakita ko sa inyo. Pero tingnan nyo, oh, ang dami natira oh. So guys, kung wala po kayong Flying Tiger na alcohol, ito lang po gamitin nyo, Lux Denatured Alcohol. O, mabibili lang po natin to sa City Hardware. Oh. So, ang price po nito, 35 pesos lang po. Oh. Kita nyo? So, mura lang po yan. Yung iba kasi, sabihin na tag 100 o magkano, hindi yan. Mura lang po yung denatured alcohol. So, itong natira, sayang po kasi, magamit pa natin to bukas. Ilagay nyo ng yung lagayan na safety siya. Kasi pwede pa ito magamit.
Iluto natin. Oh, dami pa oh. Tingnan nyo. Ang dami, di ba? So magamit to natin pag magluto tayo ng rice. Bukas kung maka-vlog tayo, magluto tayo ng rice. Pero pag mag-vlog kayo sa isang linggo, mga dalawang beses lang o tatlo. Magano ka lang ng mga 2 araw kung masipag ka mag-vlog. Di ba? So guys, sana nagustuhan nyo po yung ginawa po natin. So please subscribe my YouTube channel, Popong Pinero YT, and please click the notification bell para updated po kayo sa mga bago po nating video. Bye-bye!